Hi guys! Sa video na to, ituturo ko or isi-share ko kung paano ko gumawa ng video as a TikTok affiliate. So, ang una kong gagawin is syempre, pupunta muna ako sa aking TikTok shop. And then, pupunta ako dun sa product marketplace. After nun, dun na lang ako mamimili ng item sa For You page. Tapos, gagamitan ko siya ng filter na high store rating para lahat ng lumabas na item is matataas yung ratings ng store. So, ibig sabihin, goods bumili doon or umorder doon. Madami siyang good reviews. And then, itry ko lang tong twelve long stripe na towel since yung mga nahuli ko na items na pinupost ay mga towel. Pag nakapili na ako ng item, chinecheck ko lang yung pictures, tapos minsan tinitingnan ko yung ano yung reviews, tapos i-add ko na siya. Pagkatapos nun, pupunta lang dun ako sa pictures na available, tapos i-screenshot ko yun lahat. And then, after ko siya ma-screenshot, punta naman ako dun sa gallery ko and then i-edit ko siya, ika-crop ko siya para hindi siya magmukhang screenshot. So, i-ano ko lang siya dun sa size na square. Ika-crop ko lang lahat yung na-screenshot ko na photos. Tapos minsan, ginagawa ko rin, kumukuha ako ng photos, nag-screenshot din ako doon sa reviews kasi 'di ba nagpo-provide yung ibang nagre-review ng mga picture, actual pictures. And then, ganun lang din, ika-crop ko lang din siya. Tapos ginagawa ko nga dyan, pagkakatapos kong mag-crop, dinidelete ko na yung in-screenshot ko para hindi siya dagdag storage dun sa cellphone ko. So, after ko namang makrop lahat nung na-screenshot ko, is babalik na ako kay TikTok. And then, mag-a-add na ako ng video.
Video.
Pwede na ako mag-add dyan sana dun sa create video, pero dun ako nag-click dun sa may plus sign na square. And then, i-upload ko lang yung mga na-crop ko na photos. So, minsan, kapag na-add ko na yung photos, bigla na siyang merong music. May kasama na siyang music. Pero kapag wala, mag-add ka ng sound na dun lang sa taas. And then, kapag lumabas yung option na photo at saka video, pipindutin mo yung video. Kasi kapag ka naka-photo lang yan, hindi ka makakapag-add ng link. And then, pagkatapos niya, i-edit ko lang siya. Mag-add lang ako ng text. Ilalagay ko kung ano yung item. Ilalagay ko yung presyo. So, minsan, nag-a-add din ako ng iba pang mga text tulad niyan, discount and shipping vouchers may be available, or depende sa inyo kung ano pang ano, text na pwede nyong idagdag. Halimbawa, description ng item nyo. Or kaya pwede rin kayong mag-screenshot ng sample ng review, tapos i-overlay nyo lang dyan.
Or
And then, ini-next ko na siya. Tapos, ang una kong pinipindot is yung add link.
kasi minsan hindi nakiklik yung product ng dahil sa music, kaya minsan kailangang palitan yung music.
Tapos, i-add ko lang yung product. Ayan, i-add ko lang siya.
Minsan, pwede mo siyang baguhin yung nakalagay dyan na product name. Minsan, check out here, or order here, or buy here. Pwede. Pero ako, hindi ko na siya binago. And then, magseselect ako ng cover. Pipili lang ako dito. Tapos, ilalagay ko kung ano yung item na yon. Minsan, nilalagay ko din kung ano yung presyo. And then, isi-save ko lang. Ayan, tapos maglalagay na ako ng description ng mga hashtag. Puro hashtag lang nilalagay ko. Kahit anong pwedeng i-hashtag, ilagay mo. Kahit gaano pa kadami yan. Yan, tulad ng nilalagay ko, towel, twelve pieces towel, kahit paulit-ulit, may hand towel, face towel. Depende kung, kung ano yung sa tingin mo ay isi-search ng bibili. Yun yung ilagay mo. Tapos minsan naglalagay din ako ng iba pa na pwedeng konektado dun sa item. Tulad niyan, meron ako mga hashtag gift ideas, ideal gifts, Christmas gift, giving season, Christmas party, ganyan. Kasi diba, bare months na. So, pwedeng yung iba naghahanap na ng mga pwedeng pangregalo nila kapag ka nag-Christmas party sila. So, ganyan lang yung ginagawa ko. Screenshots lang talaga yung ginagamit ko. Hindi pa ako nakakabili ng item na pinromote ko dito kay TikTok. Lahat talaga, puro screenshot lang. Tapos, ini-edit ko lang, kinakrop ko lang. Minsan, kay CapCut ako nag-e-edit. Tapos, minsan, nagvo-voice over ako. Pero, napansin ko nga nitong nakaraan, yung mga huli kong, huling na order sa akin is wala akong masyadong effort na ano. Ganito lang talaga, crop lang. Tapos, edit lang. So, ayan, ready na siya. So, yung akin, kapag ka okay na, tinitingnan ko siya. Tiniti-, piniplay ko muna siya kung okay ba. Tapos, kung makikita nyo dyan, ayan, wala pa siyang yung yellow basket. Hindi mo pa makikita dyan yung yellow basket. So, ang gagawin ko, pupunta muna ako sa profile ko. Tapos, i-check ko yung pinost ko kung meron na ba siyang yellow basket. Ayan, i-check ko lang siya dyan. Ayan, so makikita nyo, wala pa. Wala pa siya dyan. Wala pa siya yellow basket. So, ire-refresh ko lang si TikTok ko. Re-reload ko lang yan. Pag na-reload mo, check mo ulit yung item.
And then, yun na. Meron na siyang yellow basket. Ganyan lang talaga yung itsura niyan kapag ka dun ka sa mismong profile mo nag-check. So, ayan. Nandyan na. Okay na. So, ayun. Sana nakatulong to. Nagkaroon sana ng idea yung iba na nahihirapang gumawa ng videos or iniisip na kailangan pa nilang bumili ng mga item para lang may maipromote sila kay TikTok. So, kahit screenshots lang yan, i-edit mo lang yan, i-crop mo lang yan, gawan mo lang ng video or bahala ka na kung paano mo siya gagawing creative, ganyan.
Ik
Makakabenta ka dyan kahit screenshots lang.
kahit
Kasi ako, nakakabenta ako kahit paunti-unti, kahit maliit yung komisyon. Kapag ka naipon kasi yun is malaking bagay na rin. So, ayun lang.
rin.
Kung napanood mo to, na, umabot ka sa part na to, thank you sa panonood.